Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero 21, 2025. Sa araw na ito, habang sumisikat ang araw at ikaw ay bumabangon, dala mo ang enerhiya ng isang bagong simula. Habang pinagmamasdan mo ang liwanag na unti-unting pumupuno sa kalangitan, mararamdaman mong ito ay sumasalamin sa iyong kalooban, isang panibagong araw, isang panibagong pagkakataon upang sumubok muli at ituloy ang iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay puno ng posibilidad, at tila nagbabadya ang universo ng isang pambihirang pagkakataon upang ipagpatuloy mo ang iyong mga adhikain ng may higit pang sigasig at determinasyon. Sa bawat sandali, mayroong bagong aral na naghihintay, may bagong inspirasyong maaaring dumating, at may bagong pagkakataon upang lumago. Ang apoy ng iyong ambisyon ay naglalagablab ngayon, at ang pagkakataong ito ay hindi dapat palampasin. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng alinlangan o takot, sapagkat ang init ng iyong puso at ang ningning ng iyong pagkatao ay may kakayahang humubog ng isang mas magandang kinabukasan para sa iyo. Marahil ay matagal mo nang pinanghahawakan ang isang pangarap, isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit palaging nauurong sa likod ng iyong isipan. Ngayong araw, ang enerhiya ng universo ay nagtutulak sa iyo na bigyan ito ng pansin, hindi kailangang agad-agad mong abutin ang pinakamalaking hakbang, ngunit kahit isang maliit na pagkilos patungo rito ay isa ng tagumpay. Sa panahong ito, ang apoy ng iyong pagnanasa at determinasyon ay muling pinapalakas ng enerhiya ng sansinukob. Hinihimok kang yakapin ang iyong kakaibang enerhiya at hayaan itong magningning sa bawat aspeto ng iyong buhay. Sa mundo na madalas ay puno ng ingay at kaguluhan, may kakayahan kang manatili sa iyong landas at manatiling tapat sa iyong tunay na layunin. Ang iyong likas na kumpiyansa at lakas ng loob ay hindi lamang para sa iyong sarili, ito rin ay isang inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo. Hindi mo man namamalayan, may mga taong hinahangaan ang iyong tiyaga, ang iyong kakayahang bumangon mula sa pagsubok, at ang iyong tapang na harapin ang hinaharap ng hindi natatakot. Ikaw ay isang nilalang na isinilang upang lumiwanag, at ngayong araw, lalong nagiging malinaw na ang iyong mga pangarap ay hindi malayong maabot basta't patuloy kang maniniwala sa iyong kakayahan.
Sa buhay, madalas kang tumutok sa susunod mong layunin. Hindi ka kailanman kontento sa pananatili sa isang lugar lamang, sapagkat alam mong kaya mong makamit ang mas mataas pa. Ang iyong pagnanais na umangat at patuloy na maging mas mabuti ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Ngayong araw, ang iyong likas na drive upang magtagumpay ay mas lalo pang magiging matindi. Hindi ka kailanman natatakot sa pagsubok, at ngayon, ang buwan sa Sagittarius ay nagtutulak sa iyo upang palawakin ang iyong pananaw sa mundo. Ang iyong isipan ay puno ng mga ideya, at kung pagbibigyan mo ang iyong sarili na mag-isip ng mas malaya, tiyak na makakahanap ka ng inspirasyon mula sa mga hindi inaasahang lugar. Marahil ay may isang proyekto o pangarap na matagal mo nang iniisip, ngunit hindi mo pa lubusang nabibigyan ng panahon. Maaari itong isang career goal na nais mong abutin, isang talentong nais mong paunlarin, o isang personal na hangarin na gusto mong tuparin. Ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang pag-isipan ito ng mas malalim at gumawa ng konkretong hakbang patungo sa katuparan nito. Maaari mong simulang gumawa ng isang plano, maliit man o malaki, at bigyan ang iyong sarili ng direksyon. Minsan, iniisip natin na ang tagumpay ay isang bagay na kailangang hintayin, ngunit sa totoo lang, ito ay isang bagay na kailangang pagtrabahuan at pagtuunan ng tamang atensyon. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring dumating ang mga sandali ng pag-aalinlangan o pagkabalisa. Maaari mong maramdaman na tila napakaraming kailangang gawin at tila hindi mo alam kung saan magsisimula. Normal ito, lalo na kung ikaw ay nasa gitna ng isang malaking pagbabago o desisyon. Ngunit sa halip na hayaan itong hadlangan ka, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang mas mapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ang takot at pag-aalinlangan ay bahagi ng proseso, ngunit tandaan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang harapin ang mga hamon ng may tapang at determinasyon. Mahalaga rin na alagaan ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Ang masyadong pagtuon sa trabaho o mga pangarap ay maaaring magdulot ng stress kung hindi mo babalansehin. Maglaan ng sandali upang huminga, magmuni-muni, at pagnilayan ang iyong paglalakbay. Bigyan mo ng oras ang iyong sarili na magpahinga at muling punuin ang iyong enerhiya. Hindi kailangang maging produktibo sa bawat sandali. Minsan, ang pinakamagandang paraan upang makamit ang tagumpay ay ang pagbibigay ng oras para sa sarili at muling pagkuha ng lakas mula sa loob. Ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagtatapos at katuparan.
Malapit ka nang maabot ang isang mahalagang yugto sa iyong buhay, at ang universo ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas. Minsan, ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa iyong sarili at sa proseso. Ang mga pagsubok na iyong pinagdaanan ay naghanda sa iyo para sa tagumpay na paparating. Ang bawat aral na natutunan mo, bawat luha na pumatak, at bawat pagsubok na nalampasan mo ay nagbigay. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay gintong dilaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan, kumpiyansa, at kalakasan ng loob. Isuot o gamitin ang kulay na ito sa iyong araw upang mapalakas ang iyong enerhiya at madagdagan ang iyong sigasig sa bawat ginagawa mo. Maaari mo itong gamitin sa iyong pananamit, mga accessories, o kahit sa pamamagitan ng mga simbolikong bagay sa iyong paligid na may ganitong kulay. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 25. Ang 7 ay sumisimbolo ng espiritual na paglago at kaliwanagan, ang 11 ay nagdadala ng inspirasyon at lakas ng loob, at ang 25 ay nag-ugnay sa pagbabago at bagong simula. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon. Maaaring ito ay simpleng pagsulat ng iyong mga pangarap sa isang journal, paggawa ng isang malikhaing proyekto, o simpleng paglaan ng oras upang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit. Ang pagpapahalaga sa iyong sariling pagsisikap ay magbibigay sa iyo ng mas malakas na kumpiyansa at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Tandaan, ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na may kakayahang likhain ang buhay na iyong pinapangarap. Yakapin ang araw na ito ng may tapang, saya, at inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy bukas? Sa bawat pagsikat ng araw, may bagong pagkakataon na ipinagkakaloob sa iyo, at nasa iyong kamay ang desisyong samantalahin ito. Tandaan na ikaw ay isang malakas, matapang, at kahanga-hangang nilalang. May kakayahan kang makamit ang anumang pangarap na iyong naisin. Ang universo ay patuloy na gumagabay sa iyo, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lumalapit ka sa katuparan ng iyong mga pangarap. Magpatuloy ka, at huwag kang matakot na ipakita sa mundo ang iyong tunay na liwanag.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.